Bata pa lamang si J R nang magkaroon ng interes sa musika. Dulot iyon sa impluwensya ng kanyang ama.
Okay. Lagi siya nagpe-play ng cassette. Naririnig ko na siya. Sinasabayan ko yung tono. Parang pumasok siya sa loob ko.
Lumaki sa Kristiyanong pamilya, tinuturuan naman si J R ng kanyang ina tungkol sa salita ng Diyos.
Binigyan ako ng nanay ko ng Tagalog na Bible. Sabi niya, basahin ko yung Juan three labing-anim, John three sixteen. Gandang blessing siya kasi nanay ko mismo yung nag-mentor sa akin.
Habang siya ay nag-aaral, naging aktibo si J R sa music ministry ng kanilang simbahan.
Every Saturday, nagpa-practice kami. Mas naging regular yung feeding ng music sa akin.
Dahil sa kaabalahan at labis na kasiyahang nakuha sa music ministry, nakaligtaan ni J R ang pag-aaral, kaya't hindi nakapagtapos ng kolehiyo.
Lahat ng time ko nandoon. Mali kasi yung pagbabalanse ko ng paglalaanan mo ng panahon. Yung mga time na yon, hindi ko alam yung priorities ko.
Dahil dito, matinding pighati ang naranasan ng kanyang ina na isang O F W.
Masakit na masakit sa kanya. Hindi naman biro yung sakripisyo niya.
Hindi nagtagal, nahulog din sa patibong ng kaaway si J R.
Hindi naman perpekto ang buhay ko. Uh, noong mga panahon na yon, meron din ako mga failure sa relationship.
Pinagsisihan ni J R ang mga kamaliang nagawa at unti-unting itinama niya ito. Hindi nagtagal, naging youth pastor siya at tinuturuan niya ang mga kabataan tungkol sa pagkakaroon ng tamang priorities.
Nagkaroon na ako ng konting learning sa pagbabalanse ng oras. So doon ko sa mga leaders sinasabi. May mga nakapagsabi sa akin dati na hindi ako nakinig.
Habang nagpapatuloy ang pagbabago sa kanyang buhay, ay nagsimula siyang magsulat ng mga kanta. Subalit,
Tinitingnan ko yung naisulat ko na. Parang alam kong may kulang siya. Pray ako, Lord, anong gusto mong sabihin? After three days, rewrite ako ng rewrite. Pili ako ng pili ng mga words na pwede. Tapos biglang dumulas yung anumang danasin ko, basta't ikaw, Jesus, ang gantimpala ko.
nagpatuloy sa pagiging songwriter si J R at biniyayaan siya ng Diyos ng asawang katuwang niya sa paglilingkod. Subalit, nagkaroon ng isang hindi inaasahang sitwasyon ang mag-asawa.
Pagbalik namin dito, nagpa-check up agad kami. Na-shock yung doktor kasi walang heartbeat yung bata. Feeling ko that time, parang patay ang Diyos. Iniisip ko ng mga panahon na yon, tinalikuran niya ako, hindi siya sumasagot sa akin. Pero tinuro ng Diyos sa akin na hindi maididikta ng sitwasyon yung kanyang katotohanan eh.
Matinding pagsubok man ang dinanas ng mag-asawa, hindi nawala ng pag-asa si J R na siya ay magkakaroon ng anak.
Doon po dumating yung song, Ikaw ay Diyos. Kinomfort muna ako ni Lord sa isang song kasi alam ng Lord lahat, sovereign siya. So ano man ang magiging sitwasyon namin, ano man ang harapin namin, lagi siyang sovereign sa amin.
Tunay ngang tapat ang Diyos sa kanyang pangako para kay J R at Monet na magkaroon ng anak.
Uh, ang kabutihan po ni Lord, tuwan-tuwa kami. Okay na si baby hanggang sa naisilang siya. At ngayon ay mag-aapat na taon na rin siya sa June.
Dagdag pa rito, binigyang parangal ang kanta ni J R at napagtanto niya na
Na lahat ng ginagawa natin ay hindi para sa atin. Ito ay para sa kanyang kaharian, para sa kanyang kaluwalhatian. Bilang isang songwriter, kung kailangang iparanas ng Diyos mga bagay na masasakit, ang mga bagay na hindi mo inaasahang mangyayari sa'yo. Minsan doon sa pagkabasag, sa pagkadurog, or sa pagkabali ng iyong pagtitiwala sa sarili, doon lumalabas yung awit na magbibigay kaluwalhatian sa Diyos para siya lang ang makita at siya lang ang maitanghal.